Magandang hapon po mga kalaki, alas singko na po ng hapon at syempre po sa mga nag-aabang po dyan ng mga tataya po sa mga last draw, ito po mga kalaki ang bago nating sumada, bagong tips, bagong mga numero para po sa mga lucky followers natin na kanina pa po nag-aabang, okay? Ah, sa mga may kailangan po ng two digit, ibibigay po natin ngayon yan. three digit, ibibigay po natin ngayon yan. four digit, ibibigay po natin ngayon yan. five digit po at six digit lucky numbers po, okay? Kaya sa mga bagong dating po dyan sa kanilang mga bahay-bahay, sa mga nakauwi na po dyan, kung wala po kayong ginagawa, buksan nyo na po ang cellphone nyo at panoorin nyo po ang mga lucky numbers na ibibigay po natin ngayon mga kalaki, okay? At tandaan nyo po, ang lucky numbers po natin, three days po ito inaalagaan bago po natin bitawan at palitan. Iko-congrats ko lang po mga kalaki, ngayon pong alas singko ng hapon na may mga nanalo po ngayong araw po kasi ngayon po ay August twenty-eight mga kalaki ng five P M. August twenty-eight po ng five P M. May mga napanalo po tayo kanina, mga two digit lucky numbers at three digit lucky numbers po mga kalaki. Congratulations po. Ang gusto ko po, ngayong gabi humabol ka na ikaw naman ang ating susunod na winners. Okay? Para bago matapos itong August, oh, di ba pasama ka sa mapopost namin? Kasi araw-araw po nagpo-post po tayo ng mga winners sa Facebook. Nakita nyo naman, mga legit po yung mga followers na yan. Kahit i-chat nyo pa sila, talagang nanalo sila. Okay? Kaya kung ready ka na, aba, ready na rin po ako. Tara na po mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka bang manalo at maging milyonaryo? Okay, pero bago yan, syempre, inom muna tayong tubig. Ayan. Okay, sarap ng tubig mga kalaki. Okay, at habang wala pa pong bumibili, singit-singit muna tayo ng vlog. Two-digit lucky numbers, umpisahan ko na, ibibigay ko na sa'yo, ilista mo na mga kalaki. Number. Number eleven at number twenty-four. Yan po yung una. At ang pangalawa po ay number. Number eight at number sixteen. At ang pangatlo po ay number. Number twenty-one at number twenty-seven. Ayan po mga kalaki ating two-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang three-digit lucky numbers mga kalaki. Kaya eto na po. Ang three-digit lucky numbers mo ay number seven two eight. Ayan po yung una. At ang pangalawa po ay number five three seven. At ito naman po ang pangatlo, number one two five. Ayan po mga kalaki, ang three ang three-digit lucky numbers. At ito naman po ang four-digit lucky numbers mga kalaki. Kunin mo na, ilista mo na. Number one nine seven two. Ang pangalawa po ay number two eight zero three. At ang pangatlo po ay number five six nine one. Ayan mga kalaki, kumpleto po mga lucky numbers natin na two digit, three digit at four digits ha. Takbo na pa sa mga suki nyong outlet mamaya. Pwede niyo po yan mga kalaki i-rumble kung gusto nyo. At pwede rin nyo pong tayaan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad at sa National at sa Jueteng mga kalaki, pwede po yan. Pag nirumble nyo po yan, uh, wait lang po, may bibili.
Kuya, may, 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 ad- ano po kayo kami?
Camel, meron po.
Dalawa po.
Ito po.
May single po ba kayo?
Ito po.
Magkano po?
Uh, siyete isa po.
Hindi na lang po.
Ano, Max?
Ano lang po? Ay, single lang.
Ayan. At syempre po mga kalaki, ah, pwede niyo po yan i-rumble kung gusto niyo para mabaliktad man ang numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki. Okay, at bago ko po ibigay ang mga five digit at six digit lucky numbers, nako po ah, para makatanggap po kayo ng mga libreng lucky numbers, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account natin. Ingat-ingat po kayo sa mga fake account na nagkalat dyan kasi kinukuha po ang picture ko, namin ni Lola, ginagawang profile sa Facebook, hindi po kami yan. Baka mali po kayo na nasasalihan sa private consultation, hindi rin po kami yan. Baka mali po kayo ng mga pinapanood dahil kinukuha yung videos namin, ina-upload nila, hindi po kami yan mga kalaki, okay? Mga fake account po lahat yan. Subukan niyo pong tawagan yung mga yan, hindi po yan sasagot kasi nga po mga fake po sila. At lalong hindi po kami nagpapautang mga kalaki. Ito po ang legit na account natin na pwede niyo po akong makausap, pwede niyo po akong tawagan, Red Parunquin. Tandaan niyo po ang followers dapat madami, dapat merong three hundred thirty thousand plus followers, kami po yan. At syempre po Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account natin sa Facebook. Meron din po tayong kalahating milyon na account na Red Parunquin, pero ito po ang ginagamit natin ngayon. May three hundred thirty thousand plus followers, okay? At syempre may YouTube po tayo. YouTube, YouTube natin Red Parunquin po na merong seventeen thousand three hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin Red Parunquin po na merong four hundred forty-eight thousand followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart. At dapat po naka-follow, ah, automatic po padadalang kita ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo, okay? Tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National at sa Jueteng pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month at birth year mo. Malay mo naman dito ka swerte, hindi dito ka manalo, ba? Subukan mo na mga kalaki, bibigyan kita ng mga tatayaan mo sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National at sa Jueteng. Okay mga kalaki, sa mga interesado po, message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako.
bago po kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po yung mga fake account na yan. Okay? At syempre po sa mga sasali po, bibigyan ko po kayo ng discount para member kayo sa akin ng three months ng August, September at October. Okay? At ituloy na po natin mga kalaki ang pamimigay ng mga lucky numbers. Ito na po ang five digit lucky numbers Pilipinas at abroad. Kunin mo na. Number thirty-one, number twenty-seven, number twenty-five, number twenty-three, at number nineteen. Ayan po yung una. At ang pangalawa po ay number six, number twenty-three, number thirty-four, number thirty-seven, at number eighteen. At syempre bago ko po ibigay ang six digit lucky numbers, ang six digit po namin pwede po rito ang six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five, at six fifty-eight six digit lucky numbers. Ito na po ang unang six digit. Number forty-one, number thirty-seven, number thirty-three, number twenty, number eight, at number twelve. At ito naman po ang pangalawa, number twenty-six, number thirty, number forty, number eleven, number five, at number twenty-one. Ayan mga kalaki, kompleto po ang mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin, aalagaan nyo po ng three days bago po natin palitan. At syempre, ito na po ang paborito ng lahat ng shoutout time. Shoutout po sa Pamilya Delgado po, dyan po sa may, uy, siyempre po sa may Canada, hello po sa may Toronto, Canada, sa Pamilya Delgado dyan, sa mga naka-residence na dyan, nanonood po sila lagi. Lagi po silang nag-aabang daw sa six-digit lucky numbers natin. Ayan po. At syempre po ang seven-digit lucky numbers. Yun po ang tinatayaan nila dyan, Lotto Max yata sa Canada. Okay? Maraming salamat po at bibigyan ko po siya ng panibago ng seven-digit lucky numbers. Yun po ang request nila at six-digit. Sige po, ibibigay ko po sa inyo. At syempre po, dito naman po tayo, uy, sa bansang Dubai naman po, mga three-digit lucky numbers at four-digit lucky numbers ang request po nila Ate Gelay. Shout out po sa mga O F W natin dyan. Ayan, hello po at kila Ate May, hello. Ayan po sa mga gusto po magpa-shoutout mga kalaki, comment lang ng comment, message lang ng message. Pag nakita ko yan at naka-follow ka, masya-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Good luck!